Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagrereklamo na nga daw si P J Tucker sa Los Angeles Clippers. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa kupunan ng Dallas Mavericks. Sa unang pagkakataon nga mga katrops, ay nagkaroon na nga sa wakas ang Los Angeles Clippers ng four-game winning streak matapos nilang maipanalo ang kanilang huling game noong nakaraang araw kontra sa Portland Trail Blazers salamat sa naitalang thirty-four points ni Kawhi Leonard. Kaya dahil nga sa sunod-sunod nilang pagkapanalo ng mga nagdaang araw ay mukhang nasusolusyonan na nga po ng kanilang team ang kanilang problema simula nang sumali sa kanilang lineup si James Harden. Sa katunayan, tuluyan na nga silang umangat ngayon sa ikawalong pwesto sa standings ng Western Conference. At kapag naipagpatuloy pa nga po nila ang kanilang mga pagkapanalo ay hindi nga malabo na magtuloy-tuloy rin ang pag-angat nila sa standings at pagkakabuo nila ng mas solidong chemistry sa kanilang lineup. Ngunit sa kasamaang palad, kahit man nga nagsisimula pa lamang ang pagganda ng sitwasyon ng kanilang team ay mukhang nagkakaroon na nga agad sila ng problema sa kanilang organisasyon matapos magreklamo si P J Tucker sa Clippers dahil sa tuluyang pagkakatanggal niya sa kanilang rotation. Kaya ayon nga kay Shams Charania ng The Athletic, malaki na nga daw po ang posibilidad na mag-request na ito ng trade sa lalong madaling panahon ngayong season since gusto rin naman nga nito na mapapunta siya sa bagong kupunan na magbibigay sa kanya ng mas magandang oportunidad at role sa kanilang lineup. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naging laro ng Los Angeles Lakers kontra sa kupunan ng Dallas Mavericks.
Bago pa man nga mga katrops, magsimula ang kanilang laro ay inanunsyo na nga ng magkabilang koponan na hindi dito maglalaro ang kani-kanilang mga players na sina Kyrie Irving at Jared Vanderbilt bunsod ng pagtatamo pa rin nila ng injury sa kanilang mga pangangatawan, at gaya nga ng inaasahan, nauna na ngang lumamang ang Dallas Mavericks sa simula ng kanilang laro sa pagiging agresibo ni Luka Doncic at ang pag-init ng shooting ng kanilang mga shooters na sina Tim Hardaway Junior, Grant Williams, at si Dante Exum, pero syempre sinubukan rin naman nga ng Lakers humabol at makalamang pa sa kanilang laro pagdating ng second half sa pag-arangkada na ni LeBron James, Anthony Davis at ang pag-init na ng shooting ni Austin Reaves. Sadyang hindi rin naman nga ito naging sapat para makuha nila ang panalo gayong bukod sa hindi nila napipigilan si Luka Doncic ay napakahina rin naman nga ng kanilang perimeter defense sa pagbibigay nila sa mga shooter ng Mavericks ng napakaraming mga open shots sa three-point line, lalong-lalo na kay Dante Exum na siyang nag-seal ng panalo ng Dallas gamit ang kanyang seven three-pointers.
Maging ang head coach nga ng Lakers na si Coach Darvin Ham ay inamin sa harap ng media na nasobrahan sila sa pagdepensa kay Luka Doncic na siyang rason ng pagkakaroon ng Dallas Mavericks ng mga open shots sa three-point line na siyang rason ng kanilang pagkatalo. Kaya kailangan nga nila itong linisin sa kanilang mga susunod na laro ngayong season. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitakits muli sa ating susunod na video.